Magandang umaga po, mga kalaki. 8 a.m. na po ng June 26 po. Ito na po ang mga masuswerteng 3-digit lucky numbers na alam ko pong inaabangan nyo kanina pa, mga kalaki. Okay? At syempre, ito na po. Umpisahan po natin sa Dubai, 195, Malaysia, 318, Taiwan, 336, Thailand, 724, Philippines, 739, India, 740, New Zealand, 618, Australia, 236, Mexico, 714, Canada, 039, Greece, 532, Israel, 628, Las Vegas, 116, Saudi, 438, Japan, 944, Italy, 656, Germany, 723, Korea, 458, Texas, 927, China, 698, Singapore, 336, at Hong Kong, 107. Ayan po, mga kalaki, ang 3-digit lucky numbers na magagandang tips po ngayon pong araw na to. Sa mga may gusto po ng lucky numbers namin, pwede niyo po yung tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National. Kung hindi niyo naman po gusto ang mga lucky numbers namin, pwede niyo pong scroll yan. Marami po kayong mapapanood. Pero sa mga nagtitiwala sa amin, claim it, mananalo tayo. Good luck!